So guys, ito yung ginagamit natin sa panglinis ng mukha natin. Kung pagod na kayo manghilamos, ito ang gagamitin nyo. It's very mura lang. Less than five dollars lang. Binili ko lang ito sa Dollarama. <laughs> So yan yung mukha natin with makeup for closer. Diba? Ang ganda. Mm, madilim lang kasi wala tayong masyadong lights. So, share ko lang sa inyo kung ano yung ginagamit ko. Minsan pag um, tinatamad na ako manghilamos, ito lang yung gamit ko. Makeup cleansing wipes. Malaking tulong to sa inyo guys. Kung nag-use kayo ng makeup tapos tinatamad na kayo maglinis ng mukha nyo, ayaw nyo manghilamos sa gabi. So ito na ang gagamitin nyo. Okay? Bow, bow, bow. <laughs> Yan. Mm. So this is the one. I use three to four. Kahit maggamit kayo ng maraming wipes nito, okay lang dahil mura lang siya. O, diba? Yan. So, mm, sarap. Aloe vera kasi to. Mm, yan. Mm. Ito ay napakadaling gamitin. <laughs> Nasa inyo na yan kung paano nyo mag-wipe ng mukha. Okay? Nasa inyo na yan. Nasa inyo na yan. Kung paano kayo maglinis ng mukha. Mm. Ito kasi is easy. Aloe vera. Mm. Mm, di ba? Kuha na mga dumi, oh. Kuha. Kuha yung mga dumi. So, gawin ka muna nito mga two to three wipes. Napaka-easy lang. Para lang kayong nanghilamos. Siyempre, include nyo yung liig nyo. Mm. Tapos, yan na. Malinis na. Kuha na naman kayo. Dahil, kailangan malinis talaga yung mukha nyo. Pag tinatamad na kayo manghilamos. <laughs> O, diba? Pag ako, masyadong marami, pero apat lang ginagamit ko. Yan. Usually, apat lang. Mm. Sarap kasi. Mm, gustong gusto ko to eh. Tingnan nyo. O, diba? Wala na. Nakuha na yung dumi sa mukha ko. Yung ano natin, yung foundation. Mm.
Mm. Oh, di ba wala na? Mm. Dito tayo sa malinis. Yan, malinis yan. Okay? Tapos, i-gano natin. Mm. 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 Di ba? Baliktad. <laughs> Yan ang tamad. Tamad. Ng toothbrush na lang kulang, toothbrush. Tamad. Tamad manghilamos. Parang nanghilamos na din ako. <laughs> Mm. Pero manghilamos ako mamaya. Dahil maglagay ako ng cream sa mukha bago matulog. Hmm. Yan na, malinis na yung mukha natin. Yan. Malinis na. O, diba? Yan na. So, share ko lang sa inyo kung paano maglinis ng mukha. Madali at affordable. Tapos, this one is sixty wipes. sixty yung laman. And then, it's cost only three dollars or two something. two or three dollars in Dollarama. This is uh, aloe vera. Oh no, cucumber. This is a cucumber flavor. Cucumber. Yan. Okay, share ko lang sa inyo kung paano maglinis ng mukha na tinatamad. Okay? So, yan lang. Thank you for watching and see you soon.